Yun mga karay, meron tayong bisita dito sa shop na galing Zambales, sir, no?
Zambales.
Zambales, galing Zambales. Ito, ang problema na ito ayaw umandar. Tapos, inano ng may-ari sa akin, kwento niya, at binaklas daw yung CVT dyan. Anong, tsaka to, ayan oh. Bakit tanggal ang caliper? Hindi, wala namang connection sa makina yun, sa andar. Ang problema lang nito is ayaw umandar. Tapos, binuksan yung CVT. Bakit binuksan yung CVT? Wala namang connection doon. Ang suspecha daw nung pinaka-mekaniko is yung stator. Samantalang wala naman siyang pantesting ng stator. Paano niya nalaman na sira ang stator nito? Kaya ito yung project natin. Titignan natin kung konektado ba ang ayaw umandar ng makina doon sa caliper
Wow naman! Wow!
sa panggilid. Okay mga karay. Ito, okay naman yung kapit ng kickstart. Bakit kinalas ang panggilid? Kaya yan yung mga tututukan natin mga problema na itong Skydrive. Yan mga karay. Let's go! At yan mga karay, chinek up ko na yun dito. Okay! Tapos tinignan ko yung mga wiring dito. Bale, tinanggal ko na yung alarm ito. Tapos chinek ko yung pinaka ano ng paliser ito. Ayan, walang contact. At pagdating dito, ito napansin ko. Ito ang bumungad sa akin mga karay. Alam nyo ba kung ano tong kulay blue and white na to? Ito yung paliser. Kaya ayaw umandar na ito dahil putol dun. Ayun oh. Wala na yung pinakadulo. Kaya hindi siya nagsusupply ng kuryente dito sa ignition coil. Ngayon, kailangan natin kalasin itong part na to. Okay, titignan natin doon. Baka kaya pa natin gawa ng paraan to. Susuksok natin yung wire doon. Yun. Doon sa goma na yun. Ayun oh. Kasi wala na yung pinaka ano niya. Ayun oh. Okay.
Kalasin ko muna.
A few moments later.
Yun. Ito na yung stator mga ka-ride. Kung mapapansin nyo, wala yung polisher dito. Mukhang pinutol, tinanggal. Ayan. Okay naman yung coil. Yung pinaka-stator niya ito. Yung mga coil. Ayos naman. Yung stator lang ang wala. Tapos ayan o. Kalawang na, mukhang matagal na tenga na walang langis to. Ayun o. Kinalawang. Mapapansin nyo, may mga buha-buhangin na dun sa loob. Ayun o.
Buyang-yang lang yan doon.
Oo, nakabuyang-yang lang daw. Ayan, sige.
Baba talaga makina niya na, no?
Hindi naman sir. Ano lang, lilinisan ko lang yung dito. Hanap muna tayo stator. Ayan, ito na mga ka-ride. Napalitan ko na ng stator tong skydrive na ginagawa natin. Ngayon, ito yung forma ng polisher. Ito yung wala sa kanya kanina. Ayan. Bale, putol tong wire na to. To. Ito. Nasaan na yun? Ito. Bale, ito yung dati niya. Ayan. Wala siyang polisher kung mapapansin nyo, no. Ito yun. Yan yung nagdi-divide ng kuryente. Papunta doon sa ignition coil, papunta sa CDI. Kapag wala yan, hindi maglalabas ng kuryente tong ignition coil. Kahit anong gawin nyo. Kung may sira o wala yung polisher. Ayun. Ngayon, kakabit natin, tetestingin natin kung maglalabas na to ng kuryente. Yan, salpak ko muna to mga ka-ride. Tapos, meron pa akong isang napansin dito mga ka-ride. Dito sa part na to. Bale, nakabit na natin yung stator. Okay na, ayan na. Ito na yung bagong stator. Ito, napansin ko, wala yung bushing. Basta sinalpak lang tong yung kabitan ng fan. Nakaganyan. Kaya nagkaroon ng ano, ayun o, gas-gas. Kasi, sasayad yan. Ngayon, kailangan ng bushing dito. Yun. Kulang yung pagkaka-assemble nito. Wala yung bushing. Tatagas to pagka walang ano, yung pinaka-bushing dyan bago tong ano na to, pyesa na to. Ayan o. Kaya pala kanina, hirap na hirap akong hugutin to dahil wala yung bushing. Basta sinalpak na lang to, tong pyesa na to. Tapos nilagyan ng tornilyo, ayun. Kaya hahanap pa tayo ng bushing nito. Ayan.
Kasi may bushing talaga yan bago tong fan holder na to. Ayan. Okay, hanap muna ako ng bushing. At yan, okay na tong ano mga ka-ride. Naisalpak ko na yung stator. Testingin namin. Tapos nilinis ko rin yung ano, yung karburador nito. Ayan. Okay na, testing natin. Yun. Ayan, umandar na tong SkyDrive mga ka-ride. Na galing pa ito ng Zambales. At yun lang, naging common na ano niya is itong ano, stator. Yung pinaka polisher. Yun, nandito sa side na to. Ayan, papakita ko sa inyo. Yan. Yan nandito, nasa loob. Nasa loob na itong ano na to. Yan, okay na to mga ka-ride. Paandar na natin. Bale, i-check upin ko na lang lahat yung mga ano. Yun lang, pagka ganitong ayaw mandar. Yun lang, naging problema, stator. Tapos, chinek ko yung CDI, okay naman yan. And nasa likod yung CDI, ano. Okay naman yan. Tapos, pinalitan nila ng replacement na regulator at yun. Binalik ko yung stock niya. Okay pa naman yung regulator na ito. Ayan mga ride. Okay na ito ang SkyDrive na ginagawa natin. Babus. Yeah. Peace out.